Hello guys, good morning! Ayan, dito tayo ngayon magbubuhos. At ito yung isang lugar kung saan may shortcut papunta sa kabilang subdivision. Yan. Ito'y matagal na na daan na ayan, ngayon lang medyo masasemento na. Malubak nga sa lugar na ito eh. Malapit lang ito dito sa may munisipyo ng Imus. Ayun lang yung munisipyo ng Imus. Ayun. Ayun oh. At ito ay ang isang, al- alam ko, diversion road ang tawag nila dito eh sa lugar na ito. Papunta dyan sa may subdivision. Yan. At ngayon po ay ina, yan na. Ito ay sinasamento na. O, kakalsadahin na. Tamang-tama naman yung pag-ulan kaninang madaling araw dahil itong lugar na ito ay hindi maalikabok. Dahil ang lugar talaga nito ay kapag ka sobrang init, napakaalikabok. Yan, ay ngayon, ah, tamang-tama kasi nakaulan, hindi siya malikabok. Tapos itong mga base natin na bubuhusan ay basa rin. Yan, tamang-tama yung pagkakabasa ng ating base, hindi maputik. Yan. Sakto lang yan, sakto para sa magandang pagbubuhos. Para mag, hindi magbitak-bitak yung ating concrete. Pagka kasi sobrang init yung bubuhusan, yung pagpapataka ng ano ng mga gantong base, pag hindi binasa, nagpuputok-putok yung concrete.
Nice.
Kahit anong ganda niyan, puputok yung concrete talaga. Kaya tama lang ito na nabasa. Yan, ganyan. Mahaba. Ang nakalagay sa amin D R ay one hundred forty-five cubic. Ito, pero parang hihigit ito. Mahigit one hundred forty-five to sigurado. Pero hindi natin alam kung hanggang saan lang muna yung tatapusin nila. Yan. Yun, goods na goods to. Mawawala ng alikabok dito. Guys, magiging magandang daanan na. Yan, shout out dito sa mga taga Imus.
Yes!
At lalong-lalo na yung mga dumadaan dito. Yan, magiging maganda na po yung inyong dadaanan sa mga susunod kapag ka natapos itong kalsada na ito na ginagawa na ito. Yan, kasi sinisimula na yung mga nag-aantay ng ah, magandang daan papunta dito sa kabila na ito. Eto na po ang inyong inaantay na maayos. Yun. Ayan guys, yan yung papasok na yan, subdivision yan ay papuntang Jade Subdivision. Yan, shoutout sa ating tropas. Ay putot na naman. Ikaw na naman ang para-hara dyan. Oh, yun oh. <laughs> Okay. Ay, yung gate dito guys ay isinasara kapag ka alas siyete. Yon sa may likod ng subdivision na yon. Yan. At ito nga ay pagkagabi hindi na nila padadaanan at delikado. Baka kasi may mga maholda pa dito sa lugar na ito kapag kagabi. Dahil nga maraming dumadaan na taga dyan sa may loob ng subdivision. Ang iba man ay doon sa kabila, nalusot sa barangay road. Yan. Pero malaman natin yan kung isasara pa yan kapag ka natapos na ito. Kasi magiging ah, ano na ito eh, regular na daanan na ito eh. Itong kabila, itong kalsada na ito. Gawa nga ng diversion road. Yan, ito yan. Palabas doon. Kaya magandang maganda ito dahil hindi na magiging basurahan tong lugar na ito. Yan. Mawawala na siguro mga basura dyan. Ayan guys, hindi tayo ngayon nagbubuhos. Yeah, shoutout sa ating mga construction worker dito. Ayan, medyo naambon-ambon pero diretso ang trabaho. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ito yung papasok dito sa may Jade Subdivision. Ayan. Ayan, tingnan natin yung ating concrete. Pagbagsak. Okay, goods. Tama-tama. Sige. Okay, yun na.
Ayan guys, ito na, last load na. Ah, waiting na lang, waiting na lang sa last load. Yan. Waiting to last load ang ating binuhusan kanina na diversion road. Yan, shout out kay Mayor Advincula at sa kanyang mga kasama. <laughs> Ayan guys, nilagyan na nila ng harang sa hulihan. Hanggang dyan lang yung ating buhos. Yun. Okay, hanggang doon. <laughs> Galing dyan sa Jade Subdivision, papunta dito sa labas ng Malagasang. Sa Lunes, ito raw ay sisimula na papunta doon sa labas ng hanggang highway. Yan, Lunes, sisimula na nilang lagyan ng forma papunta doon sa may labas, doon. Yan, waiting waiting na lang kayo at magiging maganda na ang inyong daanan dito sa susunod. Yan, napunta dyan. Ayan na guys. At hanggang dito na lang ulit ang ating video sa susunod ulit ng ating pag-video dito. Pag nakabuhos ulit tayo ng pagka napormahan na nila. Yan.